Kilala niyo ba ang taong ito?
Masasabi ang nararamdaman. Sana ay makita mo ang siglang nadarama. Maligaya lagi ako kapag kasama kita. Paano ko sasabihin ikaw ang tanging
Hindi siya sikat na singer at hindi rin artista. Pero ang music video na yan, kinuhanan mismo sa loob ng New Bilibid Prison. At hindi lang basta sa Bilibid, sa maximum security compound pa. Dahil ang lalaking yan ang itinuturong utak sa insidenteng yumanig sa bansa, ang two thousand eight R C B C Cabuyao Massacre. May sixteen, two thousand eight, isang ordinaryong Biyernes ng umaga. Magdedeposito at magwi-withdraw lang dapat ang mga kliyente ng R C B C Cabuyao Branch. Pero may napansin silang kakaiba. Alas nuwebe na pero sarado pa rin ang bangko. Walang guard, walang kahit anong galaw sa loob. Nabahala ang isang kliyente kaya agad siyang tumawag ng pulis. Pagdating ng mga otoridad, sapilitang binuksan ang pinto at doon tumambad ang napakasakit na tanawin. Wala nang buhay ang siyam na empleyado at isang kliyente sa loob ng bangko. Ang nag-iisang kliyenteng nadamay ay staff lamang ng isang dental clinic. Maghuhulog lang dapat sana ng pera pero hindi na siya nakauwi. Sampung buhay ang nawala sa loob ng ilang minuto. Isa sa mga empleyado, ang area manager, ay naitakbo pa sa ospital pero makalipas ang tatlong araw, sumuko rin ang kanyang katawan. Siyam na milyon ang natangay ng mga sospek sa loob lamang ng twenty minutos. Planado, mabilis at walang ingay. Ayon sa investigasyon, bandang alas otso, pumasok ang mga lalaki na nagpakilalang mga pulis. May appointment daw sila sa manager at pumirma pa sa logbook ng guard. Pero pagkapasok, agad nilang kinontrol ang sitwasyon. Sabay inisa-isa ang mga tao sa loob. Patay ang C C T V noon kaya tanging apat na sulok ng bangko ang naging saksi sa buong pangyayari. Kinalaunan, natukoy ang grupong nasa likod ng insidente, ang Ozamiz Group na pinamumunuan ni Herbert Colanggo. At tulad ng maraming sindikato, may kasabwat umanong security guard sa loob. Nagkaroon ng malawakang manhunt. May mga nasawi sa engkwentro, may sumuko at may naging state witness. At ang tinuturong utak sa krimen na si Herbert Colanggo ay nahuli sa isang checkpoint at magpasa hanggang ngayon nananatiling nakakulong sa New Bilibid Prison. Kung gusto niyong mapanood ang mas malalim na detalye sa kasong ito, i-check niyo lang ang link sa comment section.